Pasahero natin. Layo pa naman ng U-turn. Ayun. Ay, doon kayo. Hindi ko sinabi, ma'am. <laughs> Umabante sana ako.
Uy, umuulan, no?
Ayan, sinasabi ko sa'yo, iniiba mo yung usapan. Saan ka nagsimula?
Tama. Tama, bakit?
Sa, sa habal.
Oo.
Oh, ano nangyari?
Nawala.
Nangyari, traffic. Sabado, Sabado, traffic sa Commonwealth. Alright. Nangyari, traffic. Sabado, Sabado, traffic sa Commonwealth. Alright. Wala na talagang pinipiling araw. <laughs> Alright. Holiday pa ngayon. Holiday pa. Partida pa yan mga kaos, mga kaangkas. Araw ng Saturday. Traffic sa Commonwealth. O dito lang to sa may Don Antonio ang traffic. Malalaman. Baka may ginagawang construction dito sa may Don Antonio. Lalaman natin yan. Malalaman kung saan yung traffic.
Buti pa pag ordinaryong araw, hindi ganito ka-traffic. Ito, traffic oh. Traffic. Anyari? Siguro may ginagawa ang construction dito, sigurado yun. Sabi ko na nga ba eh. Dito lang sa Don Antonio, bago dumating ng Don Antonio yung traffic eh. Ay, sana naka-convert ng disc brake ah. Ayun oh, naka-convert ng ano, disc brake yung click na yun, naka-move it. Naka-disc brake yung liha, naka-convert. Ayos ah. Galing. Yun nga, dito nga lang yung traffic, may ginagawa kasi construction dito. Ah, magawa pala ng ano, kalsada. Kaya pala traffic. Ayan oh, ginagawa yung kalsada. Nagre-refer. Kaya pala matraffic. Okay, dito lang ang traffic. Bago dumating ng Don Antonio. Kaya ginagawa pala yung kalsada. Kaya pala matraffic siya. Ayan, kaya pala matraffic. Alright. Good morning, good morning mga kaos, mga kaangkas natin dyan. Ang luwag ng Commonwealth Avenue. Sana ganito araw-araw. <laughs> Alright. Kaya ganito kaluwag yung Commonwealth ng mga kaobs.
Kasi araw-araw siyang ginagamit. <laughs>
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Gago! Joke lang yun mga Cubs, no? Ah, holiday kasi ngayon mga Cubs, kaya ganito na lang kaluwag yung Commonwealth kasi wala namang pasok. Ah, di ba? Pero pag ordinaryong araw, hindi holiday na. Normal na araw ay grabe. Ganitong oras, asahan mo na yung ano, traffic dito. Diba? Grabe. Oh, diba? Pag maluwag, ang tulin magpapatakbo. <laughs> Alright, tayo chill lang tayo, chill. Chill, chill lang. Chill, relax.
Gago.
Bukas nito, asahan na. Normal na uli yung traffic. Kasi may pasok na bukas eh. May mga pasok na bukas. Ang sarap siguro ng ganito araw-araw, no mga kaobs. Ang bilis mo na makakarating sa trabaho mo. Tsaka lalo pag bumiyahe ka sa angkas. Kaso nga lang, pag ganito namang holiday, wala namang pasahero gaano sa angkas. <laughs> Alright. Right. Kami naman no, mga kaobs, pwede ka namang hindi pumasok. Bayad ka naman, single fee. Pwede ka rin pumasok, double fee naman. Pero siyempre sayang pag di ka pumasok, single fee ka lang, wala ka namang gagawin sa bahay. Kaya pag pumapag, kapag ano, pag bumiyahe ka naman sa angkas, matumal, baka di ka pa makakuha ng minimum. <laughs> Alright. Kaya mamaya na lang tayo babiyahe pag out natin sa trabaho ng mga kaobs, mga kaangkas, diba? Double pay ka na, kikita ka lang mamaya ng mga three hundred, pwede na, di ba? May panggas ka na, may bibiling ulam ka pa. O, di ba, tinan mo, maga pa lang, tambay na si tropang angkas. Eh, matumal nga ito ring walang ano, ganito ring walang pasok. Yung ibang rider na part-time lang, na walang pasok sa trabaho, babiyahe na lang sa angkas. Di ba? Kaya, yun. Yung iba naman, alam nilang matumal, hindi na rin babiyahe. Bukas na yung iba yung babiyahe sa angkas.
Kaya tayo, mamaya na tayo babiyahe. Sa Angkas, shoutout nga pala no, mga kaobs, no, kay Madam Rose Maranan, shoutout. Shoutout din sa mga Bukana vloggers, no. Shoutout tayo ng mga kaobs, no. Uh, shoutout din sa lahat ng mga solid supporters ni ano ni Idol Japer Sniper, shoutout. At good morning po sa inyong lahat from Oblak'S T V. <laughs> Alright. Yun, ang bilis lang tayo no mga kaobs. Dito na tayo. Late tayo ng ano, eight twenty, twenty minutes. Dito ng twenty minutes no mga kaobs. Ano na, uh, eight twenty na. <laughs> Uh, umalis tayo dun sa San Mateo no mga kaobs, uh, seven thirty-four. Kaya late tayo. Late. Ayusin natin ng tali. Ups. In muna tayo no, mag-selfie muna tayo no mga kaobs. Kasi kailangan dito may selfie kami. Yun, ingat kayo dito mga kaobs, may nagbabantay. Dito malapit sa bago dumating ng Central. <laughs> Uh, kaya ingat-ingat kayo mga wala sa motorcycle lane. Ay, bukas na tayo uli. Bye-bye na. Bye-bye. Huwag ka na umiyak. Wala.
Wala oh.
Hoy.
At saka, ay, wala, wala, wala sa page.
Saan ka, saan ka nagsimula? Bago ka nag-joyride? Saan ka nagsimula? Ha?
Uy, umuulan, no?
Ayan, sinasabi ko sa'yo, iniiba mo yung usapan. Saan ka nagsimula?
Tama, <laughs> tama, bakit?
Sa, sa habal.
Oo.
Oh, ano nangyari?
Nawala.
Tara, lipat tayo ron. Kasi Mambon. Doon tayo. Mambon eh.
Uy, Kobe, ay, Kobe tuloy.
Tara, tara, lipat tayo. Doon oh.
Kuya, ang dami pa ng ano.
Doon eh, dito tayo. Doon eh. Tayo. Maambon no mga kaobs. Patay tayo dyan.
Maambon. Maglagay lang tayo ng ano, hindi tayo makapag-motovlog na ito. Ano, maitim yung langit.
Hello?
Hello, ma'am. Ma'am, dito na po ako, ma'am. Saan po kayo banda, ma'am?
Asan po kayo? Wait lang, kuya.
Ma'am, dito ako sa harap ng E E P, ano, building.
A F P, kuya, nandito ko. Ay, nasa gilid ko, kuya. Wait lang.
Saan yung pasahero natin? Layo pa naman ng U-turn. Ayun. Ay, doon kayo. Hindi ko sinabi, ma'am. <laughs> Umabante sana ako. Naglakad patuloy kayo, ma'am.
Hinanap kita, kuya. Huwag na.
<laughs> Ma'am, shower cap.
Huwag na, kuya.
Yung sinabi ni ma'am na, kuya, abante ka pa. Hindi yung sinabi.
Okay lang, kuya. Lapit lang. Ay, sorry.
Ay, hindi ma'am, ito, ma'am. Iniisip ko nga, ma'am, doon kayo eh. Sabi ko, alayo pa naman na wala pa namang U-turn. Sabi ko, saan kaya banda si ma'am? Napaisip doon ako kasi hinto sana ako doon. Yung may butas doon. Para kung sakaling doon sa kabila, makakatawid ako. Nako, maambon. Maambon-ambon pa. Sana ganito lang, wag lang lumakas.
Yun, papunta na po kami, no, mga kabs, sa drop off location ni ma'am.